Higit tatlong daang libong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakuha mula sa isang high-value individual sa ikinasang sa ikinasang operasyon sa Ormoc City. Ibabalita yan ni Patrolwoman Cristel Palafox.
Timbog ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Purok eight, Barangay Linaw, Ormoc City. Dakong alauna kinse ng madaling araw ng isinagawang operasyon ng Ormoc City Police Station six, Station Drug Enforcement Team, kasama ang Ormoc City Police Station four, Ormoc City Police Station three, Ormoc City Police Station two, Ormoc City Police Station one, Ormoc City Police Office, City Drug Enforcement Unit at sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency eight. Nakumpiska sa suspek ang four heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang fifty-one point seven three gramo at drug buy-bust money. Naharap ang suspek sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang kapulisan ng Rehiyon eight ay patuloy sa pagsasagawa ng mga operasyon laban sa ilegal na droga at anumang uri ng kriminalidad sa tulong na rin ng iba pang ahensya ng gobyerno upang mapanatili ang payapa at maayos na komunidad tungo sa layunin ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na Bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Palafox.